Para sa aking balitang showbiz, palaban ang girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe Anjeleigh San Jose na mag-iwan ito ng banta kay Angelica Yulo, ang ina ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo. Sa kanyang social media account, nagpost ito ng tila pagbabanta sa kanyang magiging biyena na si Angelica. Mababasa sa kanyang sagot sa pagpapa-interview ng nanay ni Carlos, sinabi ni Chloe na, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung Vault Finals. Paki-on na your comment section po ah, di yung nagdi-delete ka pa, plus off comsec." Kasunod nito, sinagot din ni Chloe ang post ng nanay ni Carlos na Japan pa din talaga, lakas. Sa kanyang sagot, ipinost nito ang nasabing post ni Angelica at sinabing Japan pa din talaga, lakas, but malakas din naman si Carlos Edriel Yulo, God is with him, at sa kanito nilagyan ng praying emoji. Samantala, magkaiba naman ang pananaw ng mga netizen sa pagsagot na iyon ni Chloe. Bagamat marami ang umayon sa sagot nito, may mga kontra din naman sa tila palaban nitong sagot. Ayon sa ibang netizen, dapat ay hindi na pinatulan ni Chloe ang ina ng kanyang boyfriend dahil kahit ano pa man ang mangyari, magbabati at magbabati ang mga ito. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, humingi na ng tulong sa abogado ang nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo dahil sa paglabasan ng mga fake Facebook account para lamang kundinahin at banatan siya dahil sa hindi nila pagkakasundo ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng abogadong si Attorney Raymond Fortun, nagbabala si Angelica laban sa mga fake Facebook users. Nakalagay sa nasabing statement na nakapost sa personal Facebook account ni Fortun na lahat ng mga statement na umano'y ginawa ng ina ni Carlos at mga kapatid nito na sumisira sa accomplishment ng Olympic gold medalist ay walang katotohanan, fake at produkto lamang ng imahinasyon at fantasy ng mga hindi kilalang tao. Kasabay nito, hihingi rin umano ng tulong si Angelica sa National Bureau of Investigation upang mahanap ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Sinabi pa ng kampo ni Angelica na magsasampa sila ng kaso laban sa mga gumagawa ng fake Facebook account at binalaan din ito ang mga nagsishare ng mga fake post na maaari ring kasuhan sa ilalim ng anti-cybercrime law. Dahil dito kung kaya't mas mabuti umanong i-delete ng mga ito ang kanilang mga komento upang hindi na umabot pa sa korte ang usapan. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.